Seryoso ka ante.
Paano kay Idek?
Di,
Antok na.
Kuya Ulan oh. Mukha ng kuan.
May isang stick ko ata balang na rin na
I-ano muna natin to.
Mukha ng burangon.
Tabi ko lang muna.
<laughs> Sana all may salamin. Nakabili ng salamin sa ante.
Baka kulang.
Hello mga ka-DFL! Ayan, for today's video. Nasa sibuyasan tayo guys. Magpapa-harvest tayo ng sibuyas ulit. Dahil walang makuhang mga ano, mag-harvest sabay-sabay kasi ang harvest. Ayan, konti lang yung nag-harvest. Sila ang Tiligaya absent pa dahil nga at payout ng ano nila, senior citizen.
May tira na naman sa ante.
Sana all magpe-payout. Ang kuha pala guys dito sa aming sibuyas is 41 pesos. Kala ko abutin ng 50 pa eh. Ice cream muna tayo guys. Dahil sa sobrang init. Meron tayong ice cream. Sarap. Bigyan mo sila dyan. Lululoy, ayun.
Saan?
Ayun oh, nagtatago sa ano. Gumawa sila ng taguan nila oh.
Ayun? Luloy ba yun?
Ay, makabandog guys. Ni. Nakaabang na yung putulin nilang tiligaya. Pakyawan.
Sisipag ng mga batang to. Nakikiridbagan din. Mga apo ni Auntie Pasing. Tsaka si Balong. Sipag naman ni Balong. <laughs> Kuman kayo dyan lang.
Natulungan ko sila kay Lolo.
Yan ang mga bata dito guys. Pag walang pasok. Nakikiarawan sa bukid. Lay. Ito pa oh, kalalaki.
Oh, kalaki oh, binabunot.
Yan po.
Bilog pa man.
Sayang. Saan si Andre?
Ha?
Si Andre?
Hindi man yung gano'n. Doon man, yung nakarang araw, doon yun kila, ano eh.
Ayos yung lilim mo dyan lang ah.
Kaya Lolo'y nagga dyan.
Huh?
Eloy! Ang dami mong hindi nabunot dyan, oh. Hindi ako nagbunot dyan, tambo dyan, natira niya na. Oo, dyan ko! Hindi, doon ako sa maliit.
Kalalaki pa.
Malalaki pa.
Huwag niyo muna ito ipaadas at para maadasan. Oh. Diyan na Santi Ligaya.
Nagsakay kay Lolo Jire.
Sa Santi Pasingayan ta. Magputol ka na. Magputol ka na. Ha? Doon oh, yung nabunot namin. Karami putulin. Sa Santi Pasingay. Ate Nerissa, sa ilat yan?
Oo.
Po.
Oo, pag ano.
Madami ah. Diyan, diyan kayo sa kabila.
Akin na to. Pagitan na. Ikaw ay kung gusto mo pa dito.
Karaming kunong mga yon.
Di ba yan ang ginasabi ng Timuluray?
Karaming di nabunot na malalaki.
Baka dyan ang ginasabi ng Timuluray.
Mga ubeng.
Sinabihan mo sana.
Kaya nga, binunot-bunot ko ng iba.
Pagputulin mo na lang sila. Sa ata, sangmanam.
Ayun, saan pasing oh. Pino antay?
Hindi ba? Maliliit.
Mapino.
Walang dito na kabutin amin ti kuwamo.
Gubutin na eh, lahat. Adasin lang din yan. Nung...
Ano may maliliit na puno. Ano bunutin?
Oo.
Naldaw ako tinapanan.
Ante Pasay, dito ka na magputol! Dito! Inyo na to! Binunot na nga namin yung sa inyo. Hindi mo tinawag sa Uncle Marcel?
Dali, magbunot ka! Magbunot ka! Kala ko magbunot ka, dali, tapos sana. Dali, wala kaming kasama! Wala kaming kasama. Kaya? Balda.
Grabe guys, sobrang init.
Kala ko magbunot ka.
Tiyaga-tiyaga lang.
Hindi ko na kaya manang magbunot.
Hindi dyan, antay. Kay Ate Maria dyan. To.
Layas-layas doon ka magpunta.
Kay Ate Maria yan.
Kabutong tabi atin eh, sang kasilong. Ay, kwa, duwa, tatlo kwa, diretso. Sa tatong putong damdama. Ha? Awang tayo rin kita. Taga dito lang na eh. Ligpas na lang ato. Malalaki pa rin pala eh.
Magkano payout man, te?
Mahirap din maglakad, mag-ikot-ikot ka pa. Malalaki rin malamanang eh.
Yung iba malaki. Yung iba maliit. Ilan na payout nyo ay?
3,000.
Hindi 6,000?
Hindi. Ilang buwan niyo manang?
Tatlo.
Tatlo.
Ayan guys, maglilim muna kami. Kasi namin hindi kaya.
Ito nagkulimlim. Ano ulam natin ni Risa?
Oo eh. Yung ano, yung pritong ano, yung bangos na binili namin kahapon sa inyo.
Sarap. Naman guys yung ulam nila, kuya, ay kanin nila Kuya Ulan, nasa garapon ng stick oh.
Ano mga friend? Paglagyan lang. Ano yung bagaw?
Kila ate ni Risa.
Aray ko.
Ay na, gakutukot yung tumong ko eh.
Sumabit. Na, wala na siyang tipasing ko rin.
Gatagargar. Antay! Ate Sang! Ante Ligaya guys, wala pa. Nag-uwi, nagbili ng gamot.
Hindi na.
Nagasikal daw ang tiyan ng gata eh.
Hiniwa niya yung pajama niya. <laughs> Yung iwang niya.
Wala!
Oo, yung mga laylayan. Gupong-gupong niya.
Saan siya nakatag...
Pinaiwang.
Saan siya tayo?
Doon sa bakar daw doon. Oh.
<laughs>
Dali mo na dito yan.
Kaipit si ano ah. GD Boy ah.
Didi ng kamay.
Kuya Ulan oh. Mukha ng kuan.
Didi ng kamay.
May isang stick ko ata balon nyo rin nakuha.
Namiss niyo ba si Kuya Ulan?
I-ano muna natin to.
Mukha ng burangon.
Itabi ko lang muna to. Mayaman na yan. Oh.
Sana all mayaman.
<laughs> Mayaman na sa sibuyas.
Nakikisibuyas nga lang.
<laughs> Nakailang red bag na kayo ay?
Nakikibunutan nga lang, nakipagredbagan.
Bagay.
Nakailang red bag na kayo ng ano sa ground?
Saglit po. Muna po akong basa.
Ano kaitan?
Paitan.
Wa na, nagbabasit George.
Maghiram ka kutsara doon.
Ano ng George?
Hiram ka doon isang kutsara na.
Punayin George, ne.
Sa gira iti yan.
Diyan sa balot.
Nagkakyat.
Ito na na.
Go, go.
Ading halika na.
Game masal.
Sarap ng munggo.
Sa tunsang, di nyo tinawag.
Tapusin niya lang daw yon.
Subuan na lang kita na.
Hala.
Dali, bakit?
Ading ayaw na.
Magsubo lang yan. Kunti lang kainin niya.
Kain na! Malan!
Walang kutsara na.
Kainit!
Sandok ng kanin.
Grabe yung init ang nakakapagod.
Ayan.
Ano ulamin mo ay?
Ate, ito yung plato, oh.
Ba, hindi kakain ng munggo si Shamara.
Magkamay ka. Ano yan eh, rich kid.
Rich kid pala to eh. <laughs> May kasama pala tayong rich kid eh.
Ikaw, cellphone pa, kainan na.
Tama na yan. Maging ka dyan ng isda. Ito sabaw.
Ayan, oh. Panis na ata yung kuha.
Ayun, ito na ako eh.
Yung, anong tawag doon?
Kamates.
Oo.
Eh, ayan.
Lagay, nangangamoy na. Maghingi ka dyan ng isda ni Janet.
May red bag na?
May red bag na eh, punuin mo yan.
Nakadalawa na sila.
Long, yung red bag ano, 1,000.
Nakadalawang red bag na sila.
Kadami nyo mang ano, iwan. Muta nyo eh.
Na?
Tapos paghakutin nila, kadaming laglag. Sige, nag-aaruyot.
Wow! Nagpunta ako doon. Karami ko pang nagabot na ano, kalalaki.
Puro ano? Puro sanga do. Nang nila, puro sanga.
Wala nang dahon. Pag di mo nakita eh, wala na eh. Maiwan na daw.
Hindi lalo sa may madamo ka sila napunta.
Pinaiwan ni Tamboy maliliit.
Pangit man yata.
Baka kulang pa yung
Sana all may salamin.
Wala man yata kayong salamin.
Nakabili ng salamin sante.
Ayan ay, kung na may tinday, tindira.
Baka kulang pa yung maridbag nyo dyan. Baka pang isang tangkay lang ng salamin nyo.
<laughs> Antay, putol daliri mo dyan. Madilim.
Damang ka di maiwa.
<laughs> Kagagaling lang ng daliri mo eh.
Ako pa'y marmurnong ko pira ka.
Wala.
Umagati.
Manan. Taob ang munggong.
Muna mo na yan, san. Paano ko yung baonan ko?
Sarap yan.
Masarap.
Abot-abot sa benchang kita.
Malapot. JD! JD! Kaipit si JD boy ay. Sarap ng hangin oh. Ah, ganito sana mamaya. Ayan guys, back to work. Ang dami na bunot nila Kuya Olan oh.
Tapos ko pa kaya tubunutin.
Maganda nga yung kwan mo kay nakakamada.
Uwi.
Hindi siya yung watak-watak. Ang dami kasi guys na nagpa-harvest ng ano ngayon, sibuyas. Kaya ano, walang tao, walang nakuha sila ate. Yung mga mangyan naman dun sa Salapa ay sa ano, kay Uncle Rudy nagbunot kasi mas malapit sila doon. Sana all may payong. Ante, may payong daw si ate eh. Hindi mo man nakuha.
Katulad-tulad ko tambak.
Bakit nagasikal yung mga tiyan nyo?
Hindi ko kaibigan.
Itong sibuyas ni Ate Greta guys, hindi siya ganun kalalaki pero ano naman siya. Maganda kasi puro bilog. Ito yung mga gusto ng buyer, yung mga pickles. Mga pang storage talaga.
Lipat-lipat.
Guys, sobrang init. Seryoso ka ante ah.
Paano ka init?
Talaga. Dami pang bulutin. Ayun mga ka-dragon, merienda muna tayo. 3:30 na. Magkabanog George. Nag-pull out.
Gana kami walay.
Dito pala si Ate Pachay eh.
Aroy.
Sus, Ginoo.
Wow, sana all.
Kamuti Q, banana Q, gulaman at sago.
Sino? Kasanupin na ganito eh.
Nagkuha sana kayong tudok-tudok. Kadami dun eh. Sino nang naka 20 red bag? Wala pang naka 20 red bag sa inyo?
Wala pa. Yung binunot ni Risa eh, pang 50 eh.
Oo nga sana, eh, makaturturog na ako. Pogi ako. Kalahating araw, 8 pa lang. Isang pinitak at kalahati na. 35 yun, Kuya Dan.
Tama.
Wala ka na. 35 ang isang red bag.
Kung malalaki sana kahit 60.
Kahit 50.
Hindi ko mabawi ang binili ni Ulan ng patigo.
Kaliliit na nga.
35 mo pa?
Kape ako. Ano mas
Merienda na!
kainit-init.
Merienda time!
Ka na, pero coffee is life.
Masya, tama, di ba?
Ante, ligaya, pahigot.
Ito yung kon oh.
Kaya nga ako doon. Ayun nga, oh, yun, oh, yun, oh, pagkapean mo na.
Oh. Meron pa ang tinapay dito.
Manood kong bulso na kita.
Ha?
Awag rin daw eh.
Yan, Mara, dalan mo ako ng kulambo dito at solar.
Marami pa doon sa
Marami ko pang putulin doon.
Doon sa kabila.
30! JD!
Magandang gabi bayan.
Binunot ko na yung kwan mo at natitira na rin nakatayo.
Yuli ko nga yun at panghimagas. Maliliit yun eh.
Dakdakkel darupa.
Bakit? Magkamukha kayo ni tita?
Ate?
Ate?
JD!
May mga palaman na.
Ang magsisibo.
Ito ang merienda, guys.
Merienda.
Kamote nyo.
Lamay, lamay na guys.
Ano?
Maglamay kaya?
Hindi ah. Magsamba pa ako
Isang kapihan ko.
Kardo, wala. Kardo lang tayo sa laban.
Hindi
Magano kung magdoon ka manood ng kardo?
Gabihin ako.
Diyan.
Hindi nagmerinda yung mga yun.
Oh, sino wala doon?
Kasi ako luloy.
Yan, nadalahan ng kunango.
Kasi ako
Ganito tinapay ako palamanan mo.
Tinapay na lang na.
Saan pa ma'am? Meron.
Nes!
Ay, nakatibon na. Wala.
Tiger look.
Pa.
Ayun sila.
Nagawid doon sa
Ayun o.
Masapuro na ka.
Hala, si Auntie pa.
Lulang Marsay. Agibit na. Lula! Nagasalitan sila ni Luloy magtawag kami. Sabi ang
Kala ko yan, hindi na mag-uwi na.
Sabi ng Kinmarsing, ha? Anibal, ag waywayak pahingwang.
Ba't kasi nagpunta-punta na sila, ano? Nagbunot silang madami, hindi nila pala makayanan.
Hindi, bunot sabay putol.
Naunahan pa kita.
JD!
Isa-isa gaya mo? Isa-isa putol niya. So ayun mga ka-dragon, bali babalik pa tayo dito bukas dahil lamang di yan matatapos ngayon.